Ayan na po sila, mga kapatid, sa iba't ibang lokal. Ayan, oh. Hi, hi, hi. Good morning sa Dolomites.
Morning.
Ayan na. Ayan na ang mga kapatid.
Pinapuputol na namin kanina, ayaw talaga magpuputol. Ayaw putulin. Nahihirapan tuloy kami.
Ah, may bata pa, oh. May bata pa.
Oy, JB, putulan niyo na dyan!
Ay, stop muna, stop. Give way, give way. Ayan na po, papunta na po ng Luneta yan. Papunta na po ng Luneta yan. Mga kapatid galing sa iba't ibang lokal. Good morning po. Good morning po, mga kapatid. Ayan na. Papunta na po sila ng Luneta. Good morning po, mga kapatid.
Oh, ang dami, no? No. Papakita ba yun sa TV? Ha?
Oo.
Ko-cover sa TV?
Oo. Hello. Good morning po, mga kapatid. Good morning, good morning. Welcome sa Dolomite.
Putulan niyo na.
Yan.
Para sa mga magnanakaw yan.
Papunta na po sila sa Luneta. Oh.
Dito nga, makapulot ka lang ng pitaka, kulong ka eh. Kulang na yung mga yan, bilyon ang puta, ay kulong.
Ayan na, good morning mga kapatid. Shout out sa mga kapatid. Welcome sa Dolomite. <laughs>
Dami, no?
Good morning po. Good morning. Ayan na, ayan na, ayan na. Galing yan sa iba't ibang lokal. Ayan po. Magtipon-tipon sa Luneta.
Putulan nyo muna, boy. Putulan nyo muna. Traffic na dito. Putulan nyo muna.
Okay. Good morning po, mga kapatid. Ayan na, pupunta na sila ng Luneta. Ayan na, pupunta sila ng Luneta. Ayan na sila. Ayan o, anong lokal po? Hello po, ayan o. Good morning po, good morning.
Kuya, may ilan yan? May
Paso. Okay, pag sumisikip na dito.